So ayan mga kadagat, ah, welcome back sa aking channel. So ngayon ay andito na tayo sa spot. So bali tatlo kami ngayon na mamamana. At medyo malakas ang agos ngayon. So sana ay makarami tayo kahit na medyo malakas yung agos. So ayan mga kadagat, tara, let's go!
At ayan mga kadagat, welcome back muli sa ating panibagong adventure dito sa ilalim ng dagat. So ayan, unang sisid natin ay nakita ulit natin ang dalawang isda na may sariling kwarto. Ay, nag-iisa na lang pala siya. At kung makikita nyo ay parang malungkot siya oh. Siguro iniwan na siya ng kasama niya. Hala, ang lungkot niya talaga. Tapos eto na ang buena mano nating mapapana. Ayun oh. Patay kang isda ka. Ay, yun lang, ayaw nang makuha ng aking pana. Ay, salamat. Nakuha rin natin. Akala ko hihingalin na ako sa buena mano nating huli. Grabe. Tapos eto pa. Ayan, isang tagbago na naman kung tawagin sa amin. Siya sana yung papanain ko, kaya lang nakakita pa ako ng isa. Ayun oh. Patay. Ay, grabe. Hindi pala talaga maganda na yung nakakita ka na nga, humahanap ka pa ng iba, kaya wala tuloy tayong nakuha. Pero eto, siguro naman makukuha na natin to. Ay, hindi yan. Ayun oh, isang banggisan. Patay kang banggisan ka. Ayan, isang banggisan mga kadagat kung tawagin sa amin yan. Napakasarap niyan mga kadagat sa kahit na anong luto. Mapaprito man, paksiw, inihaw, o tinula. Tapos, ang maganda pa dyan ay hindi lang yan dahil sa bandang unahan, ayun oh, patay kang isda ka. Ayan, isang banggisan na naman mga kadagat. At eto na nga pala ang pangatlong isda na ating napana. Tapos dito naman may tatlong isda akong pinagpipilian. Ayan, isdang pula, tapos isang banggisan. Tapos sa bandang unahan, ayun oh, isang banggisan na naman. Patay kang banggisan ka na naman. Isang banggisan mga kadagat. So, hindi lang pala isa dahil marami na sila. At nagsisilabasan pala talaga ngayon ang mga banggisan. Ayan, maliit nga lang. Tapos sa bandang unahan, maliit na naman. Maliliit sila kaya wala tayong kinuha. Pero dito, pwede na to. Patay kang isda ka. Ayan, kung pang-ulam lang naman, pwede na siguro yan dahil nasa mga lagpas isang gramo na yan. Kaya pwede na yang pang-ulam. Pero eto, sigurado ako na masarap to sa pang-ulam. Isang apakol kung tawagin sa amin. Napakasarap nito mga kadagat sa inihaw. Ayan oh. Nakatago, sinubukan ko ngang dakutin ito. Kaya lang, hindi magkasya yung kamay ko at nakita ko dito. Ayan, papalabas na siya. Huli ka. Ay, sayang. Hindi inabutan.
Tapos dito naman ay naghahanap ako ng isdang mapapana at syempre, isdang banggisan na naman ang ating nakita. Ayun oh, patago-tago ka pa ha, patay kang isda ka. Hop, sumabit pa. Tapos dito naman, banggisan na naman ang ating nakita. Ayun oh, patay kang banggisan ka na naman. Ayos, nagsisilabasan talaga ngayon ng mga banggisan mga kadagat. At sana nga ay makadagdag pa tayo para syempre di lang pang ulam ang ating makuha. Tapos dito, nakakita ko ng isdang nagtatago. Ayun oh, patay kang isda ka. Ayan, ang di niya alam, malayo ang kulay niya sa bato. Kaya malayo pa lang, nakita ko na siya. Tapos sa mga baguhan nga pala mga kadagat sa pamamana, sigurado ako na mahihirapan talaga. Ayan oh, mahihirapang tingnan ng isda dahil minsan kakulay din talaga nila ang bato. Kaya kung bago ka pa lang, ngayon alam nyo na ha, na ganito ang diskarte ng mga isda. Katulad nito, ayun oh, isang banggisan lang ang aking nakita. Pero ng aking pinana, ayan, naging dalawa bigla. Grabe, di ko akalain na dalawa pala sila. Mukhang bato lang kasi kanina kung titingnan ang isa. Tapos, eto pa, ayun oh. Patay kang isda ka, patago-tago ka pa ha. Ayan, pang-ihaw ka na. Napakasarap nito mga kadagat sa inihaw. Tapos, ah, may sausawan na maanghang. Naku, napakasarap. Tapos, eto sa buhanginan. Kaya pala wala akong isdang nakikita sa buhanginan dahil ayun oh, nasa batuhan. At eto nga pala ang isda na madalas nating makita sa buhanginan. Patay kang isda ka. Ayan. Pero mamaya, makikita na natin siya sa hapagkainan. Tapos eto pa maganda mga kadagat dahil nakakita tayo ng medyo malaking surahan or banggisan. Patay kang isda ka. Ayan mga kadagat, ito na nga pala ang huli nating mapapana. Dahil pagkatapos nito ay sumakay na ako sa bangka at niyaya ko na ang aking mga kasama na umuwi.
Yeah. Yeah. Tara. Huli na ta. Tara. Ah, damo, rap. Ha? Sa kilo? Ha, lagapit kamay. Ha? At ayan mga kadagat, nakauwi na kami. So nandito na kami sa daungan namin mga kadagat. At kung mapapansin nyo ay high tide na oh. So ayan, maraming salamat sa Panginoon at ginabayan niya kami sa aming pamamana. Ang makauwi lang ng ligtas ay isang malaking biyaya na yon sa amin. So mas importante ang buhay kaysa sa mga isda. Kaya tara, tingnan natin ang huli ng aking insan o ng ating isang kasama kung marami din ba ang huli niya.
Ayun oh, marami-rami din pala. Kung pang-ulam lang ay palagay ko sobra na. So sa utol ko mga kadagat, tara tingnan natin kung marami din ba ang huli niya. Ayun oh, malalaki din pala mga kadagat yung uh, parang samaral or mas kilalang lap dito sa amin. So tara, tingnan naman natin yung huli ko mga kadagat para makita nyo rin naman kung uh, gaano ba karami yung huli natin ngayong gabi. So ayan mga kadagat oh, mga banggisan. So ayan mga kadagat, hanggang dito na lang po muna ang ating video. So hanggang sa susunod na video mga kadagat, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po.